Ayan, ah, nahinog na po yung saging po natin. Nag, nabigay po ni Tatay Tatay Nardo nung galing po tayo ng isang araw sa bundok. Ito po, hihimayin natin siya. Ilalaga natin, pipirituhin natin. Alisin ko po muna sa alisin ko po muna sa tangkay. Ayan. Babalat lang po tayo, ah, magkuhan po tayo ng saging. Nahihinog na po kasi, nakalimutan kong tanggalin sa tangkay, malalamog. Teka lang, tumatama yung kuko ko may sugat. Maling-mali talaga. Malalamog. Na- Nahihinog na po siya kasalukuyan. Gagawin ko po sana ng banana chips, kaya lang nahinog. Ayan, hinog na po siya. Oh. Hinog na. Oh. Saging na saba po dahil tutyang na tutyang po sa Kuya Joel, mega love shoutout. Ito po ano, nagbiyahe pagmamahal po sa bundok. Pinag-uwi po ako ni, ni yung lolong mag-uuling. May tanim po silang isang punong saging, may bunga. Ibinigay pa po sa akin. Nakalimutan ko lang pong himayin agad. Nahinog tuloy sa tangkay. Magandang tanghali po, Kuya Joel. Hapunan ko po, ilalaga ko yung isang piling. Tapos yung hinog. Pwedeng i-banana cue din po, ilalagay ng asukal. Ayan. Ay, kahigpit. Ayan. Ang tipot po kasi din eh. Ang bilis niya pong mahinog kahit mga payat yung saba. Baba lang po ng bahay. Pwede rin magdikitan po.
Bibigay ako sa kapitbahay. Hirap. <laughs> Hirap nung hindi ganong makakilos. Yan po. Dilaw na dilaw. Saging na saba po ito, saba. Bibigay, bibigay po natin din sa kapitbahay. Ay. Ilaga nila. Nakakangawit po. <laughs> Titira ko po yung medyo, yung medyo maniba pa, titira ko po para hanggang bukas meron akong saging. Kasi yung saging, pag nag-umpisang mahinog, dire-diretso eh, no? Binigay po ito sa akin ng asawa po ni Tatay Nardo. Siya yung pumulak ng saging. Nagpunta po kami ng bundok. Ayan po. Konti na lang. Galing po ito sa bundok ng Sapang Palay. Ito may ilang piraso pa, sayang pa to. Kunin natin to. Ayan. Ah, ang init. Ayan, ah, meron na po tayong saging. Ano po kaya masarap dito? Galing po sa, saging na galing po sa Sapang Kawayan. Bigay po ng ah, may bahay po na ni Tatay Nardo. Nagpunta po tayo doon ng isang araw.
Uh, inalok po tayo ng saging kahit na pang-ulam na lang nila sana to. Eh, hindi po natin tinanggihan. Pwede, pwede pa po, pwede, pwede po na ilaga. Kung mga hinog na po siya, bibigay natin sa kapitbahay yung dalawang piling. Ito po, dami. Yung pa po sa lababo, ayun pa. Ang bilis niya pong nahinog. Saging na saba po ito. Ayan. Ah, Camille! Ah, Camille! Ayan, Idol Jerome. Okay. Yan, nag-ano po ako ng saging. <laughs> Maglalaga tayo ng saging o pinirito siguro. Hinog na po kasi siya, oh.
Mamang, bumili ba daw si Lolo ng sigarilyo?
Arya, kan mo to, ah.
Ha?
Ah, dali, dalhin mo rin doon.
Mami, sa Gcash daw.
Ito po yung medyo hilaw, ititira ko sa akin. Kaya lang, hinog na rin po ito. Pero kaya ito maano. Maano po siya, mas, ma, ano po agad. Kailangan pag nahinog, lutuin agad eh, no? Ito, oh. Tikman po natin, ha. Galing po sa Sapang Kawayan. Pumuti yung tuyo po ang kabungundukan. Hindi man lang tumaba po yung saging na saba, dapat dito matataba. Pero tikman po natin kung matamis. Natin kung matamis. Ah, matamis. Galing po ito sa bundok. Ano kaya maganda po, ilalaga o kakainin ko na lang na ganito. Wala kasi mapaglagyan din eh, no? Bali, limang piling po yung laman. Ayun pa.
Hanap po ako ng plastic. Pero ito pong ano na to, isang piling kailan iluto na to. Kasi pag nasimula pong, nagsimula pong manilaw ang saging, dire-diretso na to, malalamog na. Pero medyo berde-berde pa siya, pero matamis na po yung loob. Payat nga lang po siya, pero usto sa gulang. O mo alang katubig-tubig po sa sapang kawayan, kahit po yung saging nalalanta yung dahon. No? Ay, tumalon. Nakamute pala, no? Hmm. Ito po saging. Oh. <laughs> Kaperanggot po yung saging na saba. So sobrang tutyang po sa sa bundok, sa sapang kawayan, kahit po saging hindi siya tumaba. Pero matamis naman po. Oh. Isang pirasong saging, isang subo lang. Mm. Matamis naman po. Hanapan ko lang po kung saan ko pwedeng itabi ito muna. Abubot. Siguro din ko po ilalagay. Tabi ko po muna. Yung unang may hinog po na to, yung unang hinog, binigay ko po sa kapitbahay, sila na maglaga. Ito, pahinog na rin, no? Lalaga akong unti-unti. Ayan, saging. Nakakain na po tayo ng dalawang piraso. Ayan, Tatay Nardo, salamat po sa pauwing saging kay Kuya Au. Nung galing po kami dyan sa bundok po ng Sapang Palay. Wala pa rin andar po ng tubig sa gripo. Maglalaba po sana si Kuya Au pero walang tubig. Yan, shout out po sa lahat.
Ito po, ah, shoutout po natin yung mga taga-Sapang Kawayan. Ah, at syempre sa ating pong mga ninong at mga ninang, maraming maraming shoutout po sa inyo. Naka-live din po ako sa sa Facebook, ay sa YouTube habang ayan, yung saging po na pauwi ni Tatay Nardo at nung kanyang may bahay ay nahihinog na siya. Siguro magkakaroon po ako ng piniritong saging, nilagang saging, at saka po minatamis na saging. Titigas ang ano natin ngayon. <laughs> Titigas ang banana. Ayan, ah, uh, doon po sa nagpabiyahe pagmamahal, shout out po, maraming salamat. Dito kay Sister Amigos Amigas T V sa lakad po namin sa bundok po ng Sapang Kawayan. Salamat po ng marami. At panood naman po yung ginagawa po naming video. At sa munting video po ng ginagawa po natin, mapunta man tayo kahit sa gitnang bukid or sa sa gitnang kagubatan, eh, malaking tulong po yon. Shoutout din po kay Kuya Angelito ng Bibit, katabi ng Sapang Kawayan. Shoutout po. At shout, shoutout po sa ating mga ninang, mga ninong. Sir Kikoy, YouTube T V, shoutout. Kay Ma'am Marilyn, sa Team Peanut po. At syempre sa Kasagip Kaagapay po natin na sila Sir Boyet at Ma'am Joy. Shoutout. At ayan, kay Madam X O, shoutout din po. Ayan, magsasaging po si Kuya Au. Nakakain na po ako ng dalawa. Parang nabusog ako agad. Tapos po meron tayong food galing po sa kapitbahay. Ginataang kalabasa. Binigay po sa akin kanina, hindi ko kinain para may hapunan ako. Di ba? Para nakatipid-tipid. <laughs> Tipid-tipid din kung minsan. Binigyan po ako isang isang mangkok po na ginataang kalabasa na may sitaw. O, dahil po sa nagtitipid, eh, mamayang hapon ko na po siya kakainin. <laughs> Kaya para po makatipid. O, paano po? Ah, shout out, shout out po dito po sa saging, ah, Tatay Nardo. Maraming salamat at sa inyo pong misis. Si Nanay Eloisa po yata yung pangalan niya. At ayun, ah, sana Tatay Nardo makabalik kami dyan at sana magkaroon kang ninong at ninang na makapag-share po ng isang yero, dalawang yero, tatlong yero, hanggang sa umabot po ng dose yero. Yung maninipis lang naman po, di ba? Para hindi ka po mababasa ng ulan. At yung bahay po ninyo puro kortina dahil lagusan na po ang hangin, di ba?
O, paano po? Pasalamat na po at i-upload ko po ito. Wala akong pang-update video ngayon. Di po kami nakalabas ngayon. Abangan nyo po yung aming gagawin. Meron, meron po kaming nakaabang na pangmalakihang papiting po sa Sagip Kaagapay. Abangan po ninyo yon dahil makikipagkwentuhan ang Sagip Kaagapay sa five to five to six hundred people in the house. Subukan po nating makipagkwentuhan po sa kanila. At subukan po nating mabigyan po sila ng mga ngiti. Ano po? Salamat po. Bye-bye, bye-bye po. Ayan, ah, mga ninong, mga ninang, nahinog na po yung, dahil hinog na po yung saging na pauwi po nung asawa po ni Tatay Nardo sa, bun- sa bundok ng Sapang Kawayan. Tatry po nating ilaga. Maglalaga po ako ng panghapunan ko. Kaya lang ano na po siya eh. May, pag hindi po siya nilaga ngayon, bukas lamog na lamog na ito, may hinog bukas. Saging na saba po ang tawag dito. Siguro mga anit, maubos ko kay anim na piraso. Limang piraso lang po muna siguro. Oh. Tapos ayun pa po. Oh. Hindi ko alam. Ito po, oh. Dami, madami po kasi ito, maniba-niba, pero mamaya hinog na to. Maliit po kasi yung kawali ko. Oh. Yung kawali ko, ah, malaki pa yung mukha ko sa kawali. Oh. Lima lang kayo ilalaga ko. Kapag kalima naman po, sayang naman yung apoy, ano? Kung aanimin ko, anim na nga. Pag hindi ko naman maubos, baka mapanis. Alam po, kuha pa tayo ng isa para anim. Yun. May tulo na po yung gripo, kaya magpatulo tayo. Yun. Hugasan muna natin. Ayan. Abangan nyo po, pagka maluluto na, kakain po tayo ng saging. Update po natin kayo. Galing po ito sa uh, saging po sa Sapang Kawayan. Ayan, ayos. Ayun. Luto po tayo ng saging na saba na halos mahinog na po sa puno. Yan, Tatay Nardo at sa asawa, sa misis po ni Tatay Nardo, maraming salamat po. Sas lalaga ko po ito ng medyo kumunat. Takpan po natin. Yun. Yan. <laughs> Para po may upload video man lang, pan short video. Mapula na yung gasol ko, mukhang paubos na ang laman. Yan po siguro, pakuluan natin siya ng mga kulang isang oras para makunat na makunat yung laman. Ang sarap nito. At mm, meron pa po tayo dito. Oh. Uh, pambukas naman po natin yan.
Balak ko po sanang magpirito, tsaka o kaya yung marami kasi, tsaka gawing banana cue. Banana chips hindi na pwede, hinog na kasi dapat pag gumawa ka ng banana chips yung hilaw eh. Tapos as uh, banana con yelo, ang problema kailangan ng gatas. Wala tayong pambiling gatas kaya ito muna. Ayan, paano po? Papaalam na po si Kuya Au. Yan, marami po salamat sa sa saging po ni Tatay Nardo at sa kanya pong misis na ipinitas po ako ng saging para ipauwi po sa akin. Marami po salamat at mm, abangan niyo pa po yung mga gagawin ni Kuya Au. Salamat po, ingat po ang lahat. Bye-bye! Ayun, bye-bye po!
Young ones, young ones, but we live for, we die for, we live for forever. Young ones, young ones, but we live for, we live for, we live for.